Salamat. Maawa sa imo sa Ginoo, magmayaman kayo.
Salamat.
Oh,
Taga-asa man ka?
Taga Sindangan.
Sindangan mo.
Oh,
Muli pa mo dito.
ha?
Muli pa mo.
Oh, mauli mga Sabado.
Sabado.
Oh,
Sige, pag-amping mo ha.
oh, salamat sa iyo. Oh, maawa sa iyo. Mahaba ang buhay mo.
Salamat. Salamat, sir.
Oh. Salamat. Maawa sa imo sa Ginoo, magmayaman kayo.
Salamat.
Oh,
Taga-asa man ka?
Taga Sindangan.
Sindangan mo.
Oh,
Muli pa mo dito.
ha?
Muli pa mo.
Oh, mauli mga Sabado.
Sabado.
Oh,
Sige, pag-amping mo ha.
oh, salamat sa iyo. Oh, maawa sa iyo. Mahaba ang buhay mo.
Salamat. Salamat, sir.
Oh.